Here we go! Nagigigil ako sa'yo. Tangina mo, nagigigil ako sa'yo. Nagigigil ako sa'yo, Angela. Mamaya ka lang sa akin.
Ba't ako matatakot?
Babanatan ko yan from the left to the right. Diba? Putang ina, pumapalag pa eh. Pumapalag pa eh.
Bebe, lang kita, be.
Kapag di mo kaya, wag ka nang pumalag! Ano ka ba?
Mindset ba? Mindset?
Shoutout sa'yo, ikaw lang. Sino, sinong ikaw lang? Ako lang ang pinaka pogi sa buong mundo. Ganun ba yun, pre?
Bahala ka sa buhay mo.
Choox, may opening sa Viva Max, dapat Dax.
Bastos ka!
Di ako pwede dun. Dax lang kailangan nila. Sa akin kasi, kani. Dax na Dax.
Titikman.
Pag Dax lang kasi medyo maliit pa yan sa akin eh. Yung sa akin kasi, Dax na Dax. Kala mo, Jots, no? Dax na Dax. Baka iyak sila lahat eh. Yung mga model dyan, iyak lahat. Kaya bawal, bawal. I'm, I'm not good there.
Nakadrugs ka ba?
Let's go. Ah, uh, saan ba? Saan ba dito? Tangina, ako pa yung first pick.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Ano tayo sa Aldous? Pipili kayo ng sino bubugbugin natin, pre. Sino ang bubugbugin natin dyan sa lima na yan? Sabihin nyo!
Anyabang mo, angas mo ah.
Ay, meron palang Angela, oh. Ano pangalan ni Ay, ay, Japanese man. O sige, Chinese natin. Ching Kwang Chingwa. Ang Wing Chong Wish Philippine She is Amin.
Ang galing, ang galing!
Welcome to Mobile Legends. Bang bang. Gago, ba't nakakan ako? Jokes, kalaban natin.
Hindi, wow.
Gago na naman ako na naman. Ako bahala kayo dito. Dito ako para mabilis ako magtabab. I don't care to our marksman.
Bahala ka sa buhay mo.
Basta si Angela, babanatan ko yan.
Ayoko eh!
Ay, gago, putang ina. Oy! Ay, putang ina. Yun na nga sinasabi ko eh. Bobo nito. Oy, ay, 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 ay. Wag naman. Wag mo naman ako sunugin. Talaga. Yan pa, pre. Oh, yan pa, pre. Sige, pre. Banatan niyo, pre.
Daddy, chill.
Tangina, Angela. Kumukulit ka sa akin, ha. Gusto mo yata mamakan. Maparusahan.
Mata pa kukul.
Huwag kang kukulit, ha. Huwag kang kukulit, Angela. Sige, yan natin sila dyan. O, diba?
Here we go!
Pre, banata mo, pre. Banata mo, pre. Sige, pre. Uy, putang ina, sayang.
Lakas mo!
Sayang, pre. Nice. Umapal po. Eh. <laughs> Eh, at least nabasag niya din yung mid. Yan ay pinaka-importante sa lahat ng bagay na nagawa natin sa bagay na bagay na bagay na bagay.
Tatamahan kita.
Papansin masyado, Baler. Oh! Oh, lala! Ito, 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 dadan. Ay, <laughs> Ala, putang ina! Ala, gago!
Ay, tanga mo!
Buwisit na yun, putang ina. Wala pala akong sprint. Buwisit!
Bobo ang puta.
Tang ina mo. Yan, patay na yung Zilong yan.
Here we go!
Ah, putang ina mo. Patay kung patay to. Mab- matira, mabuhay, mabuhay, matira. Bahala na si Batman to, putang ina. Wala, putang ina, ba't tumas?
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Ba't lumaki yung light? Putang ina mo, Angela, sumusubra ka na!
Oh, kalma.
Ay, kung Angela ka, tumatarantado ka na sa buong mundo, ha? Lalo na mga Angela user pa, babanatan ko kayo!
Huwag ka na magalit! Oh, oo.
Nakakagigil eh, nakakagigil eh, nagigigil, nagigigil itlog ko eh, nagigigil itlog ko eh, putang ina lang. Nagigigil, nagigigil ako eh, ha? Nagigigil, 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 nagigigil talaga ako eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Sige, putang ina, patayan! Oh, diba? Oh, putang ina, pati-pitipi mo, putang ina mo, kanina mamaya ka lang siya.
Sorry, sorry.
Putang ina mo, nagigigil ako sa'yo. Putang ina mo, nagigigil ako sa'yo. Nagigigil ako sa'yo, Angela, mamaya ka lang sa akin.
Ba't ako matatakot?
May, pag may mga paganon-ganon ka pa sa akin nalalaman, napabanatan talaga kita from the left to the right.
Tumesting ka!
Tangina, ba't di nyo banatan yan? Tangina. Hmm, putang ina mo. Oh. Okay! Nice! Ah! What? Makatakas pa ako? I still survive!
Hindi, wow.
Patay, patay si pare. Pak, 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 pak. Skill, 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 skill. Skill, nice. Nice. Tangina mo ko. Panatan natin yan. Putang ina yan. Eh, boy. Eh, boy. Nice one. Nice one, baby. Nice one, baby.
I love you.
Eh, kaya natin to. Laban lang. Laban lang, laban lang.
Lumaban ka!
Anong ako iyak kay Angela? Ako magpapaiyak sa kanya.
Daddy, chill.
Fake news ka. Anong pinagsasabi mo na ako iyak kay Angela? Ako magpapaiyak kay Angela.
So malulungkot na ako niyan.
Tingnan mo ah, kung paano ko babanatan si Angela. Ah. Manood ka. Babanatan ko yan from the left to the right. Wala nito. Diba? Hmm. Uy, uy. Putang ina, pumapalag pa eh. Pumapalag pa eh.
Bebe, lang kita, be.
Kapag di mo kaya, wag ka nang pumalag. Ano ka ba?
Mindset ba? Mindset?
Here we go!
Kayong dalawa dyan, nung Ginagawa nyo, ha? Joke lang, pinauwi ko lang sila para hindi nila pagpatuloy yung kan, di ba?
Magaling kang kupal ka.
Tara, tara, Lord tayo. Samahan ko kayo, samahan ko kayo. Ito, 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 ito. Ano ba? Ano ba? Ano na? Na, na! Putang ina! Wala nang life! Na! Puking ina mo! Na! Ayan na! Putang ina! Back na kayo! Putang... Na! Ay, sus! Pre! Mga walang life, pre! Oh, pre! Tabang, pre!
Talo!
Mukhang matatalo tayo dito, ah. Hindi ko inaasahan to, ah. Expectation, ah. Expectation talaga, ah.
Baby, kalma.
Ako po, putang ina. Alam nilang my lord, nagpapakamatay pa sila. Ano klaseng utak mayroon kayo?
Di ba? Ang bobobo nyo.
Banatan ko kayo from the left to the right. Ako po, putang ina, G G. Talo na, pre. Talo na. Putang ina, men. Putang ina, lambot ko, gago. Nice! Tang ina, galing. Hayop ka! Wag ka nang pumatong pa! Putang ina mo! Putang ina mo! Tabang!
Ay, tanga mo!
Ay, Diyos mio, putang ina, ginagawa ng mga kasama ko. Buwisit na yan.
Bobo ka ba?
Ayun yung umuwi dalawa, ayun yung umuwi dalawa. Putang ina nyo, ah. Ay, dalawa kayo, ah. Putang ina nyo, ah. Retreat muna, dip muna tayo, pre. Dip muna, pre. Kaya wala tayong gun, pre. Kala siguro nila mananalo sila, eh, no? Di nila alam. Plinaplanado ko na.
Hindi sana pinabillboard mo.
Sige, pre, ito, pre, ito, pre. Putang ina, pre. Kaya, pre, ito na. Sige, pre, sige, pre, sige, pre. Ay, di puta! Doon pa talaga dumaan!
Bobo ang puta.
Nice! Nice one! Nice one! Nice one! Go, Leslie! Oh, Leslie, Leslie! Ay, ay, ay! Ay, pre, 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 pre! Dips, dips! Dips, dips! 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 Dips!
Talo!
Dips! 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 Ang sabi ng jeep.
Tatamahan kita.
Di, talo talaga yon. Hindi talaga yon kaya, pre. Alam mo naman siguro si Angela, di ba? Alam mo, pag mga Angela user, saludo ako dyan eh.
Talaga, Charmin?
Di ako galit sa mga Angela user. Di ko nga binanatan eh. Kasi alam kong matatalo kami dito. Kahit anong gawin ko, M V P nga ako.
Hindi, wow.
Kita nyo, M V P si Angela, oh. Hindi natin kaya yan kasi pag pumatong yan, nakaka-energy drink yan eh. Alam mo naman siguro, di ba? Pag pinatungan ka talagang, ah, suabe.
Bastos ka!